Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Merry Christmas and a Happy New Year po. Ngayon ay January 3, 2024, Miyerkules. Tayo po ay magninilay para sa ating unang pagbasa na hinango sa unang sulat ni Apostol San Juan, chapter 2, verses 29 to chapter 3, verse 6. Minamahal ko mga kapatid, kung alam ninyong si Kristo'y matuwid, dapat din ninyong malamang ang bawat gumagawa ng matuwid ay anak ng Diyos. Isipin ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig sa atin ng Ama. Tinatawag niya tayong mga anak ng Diyos at iyan ang totoo. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo nakikilala ng mga makasanlibutan. Hindi nila kinikilala ang Diyos. Mga minamahal, sa ngayon, tayo'y mga anak ng Diyos, ngunit hindi pa nahahayag ang ating magiging kalagayan. Gayunman, alam nating sa pagparito muli ni Kristo, tayo'y matutulad sa Kanya, sapagkat makikita natin siya sa Kanyang likas na kalagayan. Kaya't ang sinumang may pag-asa sa Kanya ay nagpapakalinis tulad ni Kristo, siya'y malinis. Ang bawat nagkakasala ay lumalabag sa kautusan ng Diyos, sapagkat ang kasalanan ay paglabag sa kautusan. Nalalaman ninyong naparito si Kristo upang pawiin ang ating mga kasalanan, at siya'y walang kasalanan. Ang nananatili sa Kanya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala. Ang sinumang nagpapatuloy sa pagkakasala ay hindi nakakakita ni nakikilala sa Kanya. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Tayo po ay nasa panahon pa rin ng Kapaskuhan at nasa ikatlong araw ng ating pong pagdiriwang ng bagong taon. Ang Kapaskuhan po ay hindi lang matatapos sa isang araw, no, na matapos nga natin na paghandaan ng 4 na linggo ay hindi naman po pwedeng isang araw lang natin ipagdiriwang. Kaya meron pa po tayong isang linggo, no, bago po ang Epiphany o yung Baptism of Jesus, at doon po magtatapos ang season of Christmas at papasok tayo sa ordinary time. At maikli lang po yun, no, dahil nga Medyo mabilis po at malapit ang pagsisimula ng Lent o Kwaresma. Magsisimula sa February 14, Ash Wednesday. Ngayon po, samantalahin pa rin natin at pagnilayan ang ating pong pagkilala kay Kristo. No? Si Kristo na isinilang, si Kristo na nasa Belen pa. No? Sa lahat po ng simbahan ang inyong mapupuntahan ay nakaayos pa po ang Belen sa altar o sa kung saan man ito inilagay sa simbahan upang patuloy natin mapagnilayan ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa tao. At dahil nga po ipinanganak si Kristo at naging tao katulad natin, ay pinapaalala sa atin na nakiisa si Kristo sa ating pagkatao at no, para bang gustong sabihin na napagdaanan niya at pagdadaanan niya ang lahat ng ating pong nararamdaman, ang lahat ng ating pinagdaraanan na, at ipapakita niya na kayang-kaya natin na malampasan din ito kung paanong siya nalampasan niya. Tandaan niyo po, no? Totoong tao, 100%, hindi po 50-50, no? 50 na human o 50% niya ay divine, kundi 100% meron po siyang katangian na ating pagiging tao. Kaya kung ano yung nararamdaman natin, naiisip natin, at maging ang mga panunukso, no, o tukso na atin pong na-encounter, ay na-encounter po ito ni Jesus. Pero ipinapakita sa atin na, o ipapakita niya na kayang-kaya natin itong mapagtagumpayan. Kakayanin natin na matanggihan ang anumang mga tukso na nagdudulot sa atin sa pagkakasala. Kaya importante, no, na kinikilala natin si Kristo bilang anak ng Diyos, kinikilala natin si Kristo bilang Diyos ng ating buhay at tanging siya lamang ang makakapagligtas sa atin. Kaya mahalaga po ito, no? Sinasabi nga na ang nananatili sa Kanya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala. So, meron din tayong kailangan na gawin, no? Yung effort na lumayo sa mga bagay na nagdudulot ng pagkakasala sa atin at manatili tayo kay Kristo. No? At totoo naman po, no? Kapag nawawala ang ating paningin kay Kristo, na ibabaling natin sa iba, lalo na sa mga material na bagay, doon tayo mas madalas na pinanghinaan o bumibigay, no, sa panguudyok o panunokso ng demonyo. Kaya po, nawa, pag-ibayuhin natin at mas maging matagumpay nawa tayo sa pagharap sa mga tukso at hamon ngayong 2024.
Ano man ang nangyari ng 2023, lahat po yan ay bahagi na ng ating karanasan. Hindi natin kailangan ikahiya. Ano man ito, nagkasala man tayo, ay meron tayong pagkakataon para humingi ng tawad. Kung nagkamali tayo, meron tayo ngayong pagkakataon para itama ang ating pong mga pagkakamali. Muli po, isang maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo lahat.